Isang babala sa lahat ng motorista, may tatlong lalaki na nagpakilalang mga mekaniko ang umano'y nanloko ng isang motorista sa may Lancaster, Cavite. Kinilala sila bilang sina John Patrick Bunag Katipay, Junior Villanueva, at ang ama ni John Patrick. Ayon sa kwento ng biktima, nangyari ang insidente noong October 29, 2025, bandang alas 12 ng hating gabi. Habang nagmamaneho, naputulan siya ng timing belt. Dahil wala siyang kakilala sa lugar, nagpost siya sa Facebook para humingi ng tulong. Isa sa mga nag-comment ay si John Patrick Bunag Katipay, na nagsabing taga-Kawit lamang siya at malapit sa pinangyarihan. Tinawagan pa niya ang biktima at sinabing huwag na tumawag ng ibang mekaniko dahil sila na ang bahala. Makalipas ang mahigit isang oras, dumating sina John Patrick at J.R. Villanueva. Sinuri nila ang sasakyan at sinabi na kailangan daw ng top engine overhaul dahil baka natamaan ang mga balbula at piston. Sinabi nilang aabutin ito ng 2 araw at maaaring umabot sa 45 hanggang 50,000 piso ang gastos. Tinulungan pa nilang itulak ang sasakyan papunta sa ligtas na lugar at pagkatapos ay nanghingi ng 2,000 piso bilang paunang bayad. Kinabukasan, bumalik sila kasama ang ama ni John Patrick. Binaklas nila ang makina at humingi ng 35,000 piso para raw sa machine shop at mga materyales. Sinabi nilang i-rush ito dahil papalapit na ang undas. Nagpadala ng bayad ang biktima sa account ni Junior Villanueva. Kinabukasan, hindi sila lumitaw dahil hindi pa raw tapos ang makina sa machine shop. Pagdating ng October 31, muli silang bumalik bandang alas 3:30 ng hapon. Itinuloy nila ang pagkakabit ng makina ngunit napansin ng biktima ang maraming pagkukulang. May mga nawawalang tornilyo, nadaganan ng air filter, mali ang gasket, at nagkaroon pa ng singaw sa injector. Natapos sila halos alas 11 ng gabi, ngunit naka-check engine pa rin ang sasakyan. Ang sabi nila, babalikan daw nila ito kasama ang isang Carlo na may scanner para maayos. Bago sila umalis, hiningan pa nila ng dagdag na bayad ang biktima. Ayon sa ama ni John Patrick, may kulang pa raw na 20,000. Matapos ang pagtatawaran, pumayag sila sa halagang 15,000. Binayaran ito ng biktima sa GCash ng asawa ni John Patrick. Pagdating ng November 1, nanghingi siya ng update ngunit ang sabi ng grupo, nasa probinsya pa raw ang taong may scanner. Pagsapit ng November 3 hanggang November 8, hindi na sila sumasagot sa tawag at mensahe. Hindi na rin nagriring ang kanilang mga numero at tila iniwasan na ang biktima. Sa kabuuan, 52,000 piso ang naibayad ng biktima sa tatlong lalaki. Ngunit matapos makuha ang pera, hindi na nila inayos ang sasakyan at iniwan itong may sira pa rin.
Dahil dito, nagbabala ang biktima sa publiko na mag-ingat sa mga nag-aalok ng home service na mekaniko sa social media. Payo niya, mas mabuting tumawag sa lehitimong repair shop o towing service kaysa basta-basta magtiwala sa mga hindi kilalang individual. Isang paalala ito sa lahat ng motorista, maging mapanuri, mag-ingat, at siguraduhing lehitimo ang kausap bago maglabas ng pera. Sa panahon ngayon, marami ang nanlalamang sa mga taong nangangailangan ng tulong. Drive safe everyone.